Po kami ng bigay ng aking mga apo. Ayan po guys, oh, maraming maraming salamat sa aking apong si Tintin at si Macy. Naalala ko ngayon bagong taon. At ito, at ito naman po daw ay kay daddy nila, o kay Daddy Edwin. Ito po ang regalo nila. Yan. Tapos kay Idring. Kay Idring, yan. Regalo yan ng magkapatid. Tintin at Macy. Ayan po guys. Kami, bubuksan ko. Mag-unboxing po tayo guys. Para makita natin kung anong regalo po ng aking mga mahal na apo. Kung ano po ito. Ano kaya? Bibi na, ito na. Unboxing na ako. Guys, ayan na, ayan na. Wow! Pampaganda. <laughs> Salamat. Oh, hindi na ako bibili.
Yun, di na siya bibili.
Oh, guys, ay salamat. Niregaluhan ako ng aking ano. Ito pa ang regalo ng aking mga apo para daw po ako gumanda. At ako daw po ay napangit na. Ayan po, oh. Ito po ang regalo ng ganda po, oh.
<laughs> Ganda, oh.
Salamat!
Brilliant yan. Hindi ka na bibili.
Hindi na ako bibili.
<laughs>
Thank you very much. Ito naman po kaya. Ayaw akong papangit talaga eh. Ang aking mga anak at apo. Ano makaya po ito? So guys, buksan na po natin. Ano po ito? Ang ganda-ganda po ng pagkakabalot. Ano ba ito? Sisirain. Ay, Sharon! Wow! Ay, ang ganda naman, oh.
Ano yun, oh?
Uy, ang ganda!
Ay!
Ay, ang ganda!
Sales lady!
Grabe! Thank you, thank you! Ang ganda naman. Oy, tamo, ayaw kong papangitin ng aking mga apo talaga, oh.
Foundation? Ay, hindi. Ano, face powder.
Oh, thank you very much.
Mabuksan mo!
Happy New Year! Happy New Year sa inyo. Talagang ayaw kong papangit itong aking mga... Oh, wow! Oh, ganda.
Oo nga.
Thank you.
E. A. A ka muna, A.
Salamat na Stewart.
<laughs>